So for today's video mga kajam, ituturo ko po sa inyo kung paano po magluto ng biko. So alam ko naman po na marami pa pong hindi nakakaalam kung paano magluto ng biko. Kasi nga yung iba, naghihintay na po na bibigyan ng kanilang kapitbahay ng biko. <laughs> So ngayon mga kajam, ituturo ko po sa inyo yung basic na pagluluto ng biko mga kajam. So ganito kami magluto ng biko dito sa probinsya. So ito yung unang ginagawa namin mga kajam. Dapat latikin muna yung gata. So pagkatapos mga kajam, kinakailangan talaga na maseparate talaga yung oil at saka yung lunok. So ang lunok pa nga pala mga kajam, ito po yung nilalagay sa pang-toppings ng mga biko. Sa mga hindi po nakakaalam, ito po yung mukha ng lunok. <laughs> So sa mga nagtatanong po dyan kung bakit mataas yung sandok ko, ito talaga yung mahiwagang sandok namin na ginagamit kapag magluluto kami ng biko. <laughs> So wag po ninyo itapon yung oil mga kajam kasi nga lalagyan po natin yan ng kinugay at sa yung asukal, patutunawin po natin yan mga kajam gamit yung oil. So ukay-ukayin lang ninyo yan mga kajam hanggang matunaw yung kinugay at saka yung asukal. So hinaan lang po ninyo yung apoy mga kajam para hindi mapagod. <laughs> So bago nga pala kayo gumawa ng latik mga kajam, siguraduhin lang po ninyo na luto na po yung malagkit po ninyo. So ang sukat nga pala dito mga kajam, hindi ko alam. <laughs> Pero yung niluto namin biko mga kajam is tatlong kilong malagkit po yung ginamit namin, isang kilong asukal, isang kilong kinugay at saka anim na lubi mga kajam. So pagkatapos nga pala mga kajam, kapag magkaramelize na po yung asukal at saka kinugay, ito na po yung itsura. Pagkatapos inilagay na namin yung tatlong kilong malagkit na niluto namin kanina mga kajam. Then siguraduhin lang po ninyo na imikos-mikos ninyo ay mix-mix po ninyo yung maigi mga kajam para maghalo-halo po talaga. So pagkatapos ni mga kajam, ito yung pinakamahirap na gawain kapag magluto ng biko kasi nga nahirapan talaga ako sa kaliso dito mga kajam sa pag-ukay-ukay. Kaya kinakailangan talaga natin ukayin ito mga kajam para ganito po yung resulta niya. Biko talaga. <laughs> So ganyan lang po talaga kabisik magluto ng biko mga kajam. So that's all for today's video. This is Ka Jam Vlog. Me as biko eh.